Tayo po ay nakatanggap ng uh, reklamo mula po sa mga homeowners ng multinational uh, village sa may Parañaque kung saan nangangamba sila yung biglang pagdagsa ng mga Chinese nationals. Uh, kaduda-duda na po yung status. Hindi sagad ng immigration.
Pusasan nyo na, pusasan nyo. Pusasan nyo, pusasan nyo! Sumisipa eh! What's your purpose to doing that? Because we are immigration and this is the Philippines. This is not China. Now you have to go with us and follow our rules.
thirty-seven bale, itong lahat ng nahuli natin nung isang araw. Ito po ngayon ay humaharap sa mga uh, deportation charges because of the violation of the conditions of their stay. And eventually po, pag natapos po yung deportation case na, they will be deported and blacklisted from the Philippines.
Oh,
<laughs>